Kasabay ng paggunita ng Bonifacio Day, nagsama-sama sa isang malaking rally ang iba't ibang grupong tutol sa paghimlay kay dating Pangulong Marcos sa Libingan ng mga Bayani. Mula sa People Power Monument sa Quezon City, nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Yes, Mel, ganap na alas sais ng gabi ay nagkaroon ng ilang minutong noise barrage dito sa aking kinalalagyan dito sa People Power Monument. At ito po ay bilang protesta pa rin sa paglilibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Bago mag alas kwatro ng hapon, nagsidatingan na sa People Power Monument ang iba't ibang mga grupong tutol sa paglilibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Narito ang kabataan mula sa iba't ibang youth organizations at eskwelahan sa Metro Manila, mga madre at pare, at mga nakatatandang nakasaksi raw sa karahasan sa ilalim ng diktadoryang Marcos. Kabilang sa nagprotesta si Sister Teresita. Sabi niya noong martial law, pati ang kumbento ng Saint Joseph sa E. Rodriguez, Quezon City ay pinasok ng militar. Inaresto raw noon ang kanyang kasamang si Sister Mariani, isa sa mga pangunahing human rights activist noong rehimeng Marcos.
Sana hindi nila makalimutan ang mga pangyayari ng martial law. It was really the dark days of our country.
Nagtagpo sa rally ang magkaibang henerasyon, mga millennials, at mga nagkakaedad ng saksi ng batas militar ni Marcos. Si Emmanuel Soriano, presidente ng U P noong martial law, dala pa ang abo ng kanyang yumaong asawa sa rally. Napaligiran siya ng mga kabataan na nagsabing mulat sila sa leksyon ng kasaysayan.
Maraming tao ang naapektuhan, maraming tao ang nagdusa, maraming tao yung um, hanggang ngayon dumaranas ng paghihirap na dulot ng kanyang pagkagahaman, yung mga ill-gotten wealth na kinuha niya mula sa kinamkam niya nang hindi naman talaga nararapat sana.
Pwede naman po siyang ilibing kahit dun sa kanila o saan man lugar, pero hindi po sa iba ng, ng mga bayani. Kasi po, darating at darating ang punto na maaaring mabura kung ano yung mga nagawa niya noon.
Ang mga nagtipon dito ay mula sa pitungput limang grupo na kabahagi ng Coalition Against the Marcos Burial. Tinawag nilang Siklab Bayan ang kanilang pagkilos na paraan daw para ipakita kay Pangulong Duterte na hindi dapat ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani.
It's telling Duterte something. Makinig ka. Makinig ka. Learn to consult your people. Stop dividing the Filipino people.
May malaking tarpaulin din dito na nananawagan sa impeachment ng siyam na Supreme Court Justices na pumabor sa paglilibing kay Marcos. Dumating din dito ang mga dating opisyal ng Administrasyong Aquino gaya ni Mar Roxas, Dinky Soliman, Armin Luistro at Edwin Lacierda.
Mel, ang uh, nangyayari ngayon dito ay uh, patuloy po yung uh, pagpaprograma. Yung dami ng tao uh, nagsisimula doon sa panulukan ng EDSA, uh, patungo doon sa kahabaan ng uh, Corinthian Avenue at uh, natatapos yung uh, tao, yung uh, kumpol ng tao doon sa bandang gate ng uh, Corinthians, papunta doon sa direksyon ng uh, Mormons Church. Ang um, inaasahan po ay uh, twelve midnight ay uh, matatapos po yung uh, pagkilos dito. Go ahead po.
Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.